Vlogger na si Banat by seryoso ang pagbabanta sa buhay.
Yes, uh, tangkilikin lang natin yung mga ilang mga pagbabanta daw sa buhay ni uh, Banat By.
Yes.
Dahil nga ito, alam niya na hindi raw biro yung mga banta sa buhay niya dahil sa kanyang pagbablog, sa mga kanyang napipitik sa kanyang vlog. Abay, uh, mula pa daw ito kay uh, dating General uh, Bantag at napunta kay Teves, abay pinagkakainitan daw siya at siya may mga seryosong uh, death threat at sabi nga niya kung may mangyari sa kanya ay uh, dito medyo uh, binubulgar nga niya na mga confidential agent ang uh, ipapadukot daw siya. Ako, confidential. Nako, delikado. Medyo nanganganib yung buhay ni Banat By, no? Kaya medyo seryosong usapin ito tungkol sa mga pagbabanta. Ito kaya ay uh, tutuhanin kaya nung nagbabanta ito? Or paano ba? Panoorin nga natin yung hinaing ni uh, Banat By.
Mga kababayan, uh, gusto ko lamang po nga i-update kayo sa sa issue nitong threat. Noong isang araw diniscuss ko na po ito sa inyo pero hindi pa ho kumpleto. Dahil uh, akin po itong pinag-iisipan kung nararapat ba na gumawa ako ng video just in case may mangyari. Ganito po kasi kwento nun. Uh, nung panahon na tayo po ay nagdi-discuss patungkol po kay, uh, una kay Bantag, meron na po akong uh, natatanggap na threat through emails, texts, and calls na sinasabing huwag mo ituloy yan kung ayaw mo sumunod kay Percy Lapid. Alam nyo, yung time na yun, syempre, alam mo naman tayo, ang mga threats eh hindi naman po natin ganun kiniseryoso.
Okay, yan lang yung napanood natin, ang uh, mga pagbabanta sa buhay ni Banat By at uh, kung ano nga daw mangyari sa kanya, alam na kung sinong may kagagawan.
Although I was advised by my father na mag-ingat dahil nga po eh hindi ho yun uh, biro, mga ganung bagay. Siyempre sa loob-loob ko, may part na natatakot ako kasi ako'y simpleng vlogger lang naman po, hindi naman po tayo mga big time.
Sana ay uh, hindi naman mangyari yung uh, bakit hindi ka mag-report sa kinaukulan.
Uh, although I, I also uh, contribute sa Remate sa isa pang uh, uh, tabloid.
Wala ka bang hustisyang makukuha? Ayan, yan yung napakinggan natin, yung hinaing ni Banat By. At uh, pinasadahan natin ng maliit lang na
Gayunpaman, eh, hindi ko ito masyadong tinitake seriously.
pagkomentaryo dahil nga ay uh, seryoso ang uh, kanyang naranasan sa pagbabanta sa kanyang buhay.
Pero gumawa na po ako ng mga hakbang for myself. And uh, hanggang sumunod nung Huwebes,
Maraming salamat. Ito po ang ilikod, si Bantay Kilite.